Ay, wala pong bayad, ma'am. Nag-aatid ako ng libre.
At
To? Bench Tower. Search ko lang, ma'am, ah. Bench Tower. thirtieth Street? Okay. Ay, wala pong bayad, ma'am. Nag-aatid ako ng libre.
At
Sige, ma'am, sakay po.
Ay. <laughs> Yeah. Ba't kuya libre?
Ah, content creator kasi ako, ma'am. Nag-aatid ako ng libre dyan sa pila.
Ah,
Late ka na ba, ma'am?
medyo kuya. Ah. <laughs>
Medyo. Anong oras ba pasok mo, ma'am?
Eight, eight o'clock kuya.
eight o'clock?
<laughs> May ten minutes kami allowance.
seven fifty-nine na eh.
<laughs>
Bakit one minute lang yung allowance mo sa biyahe, ma'am?
Hindi galing kasi ako kuya doon sa school ng anak ko natin.
Ah, naghatid ka ng anak?
Opo, buwan ng wika nila ngayon eh.
Ah, oo nga pala, no? Ano ba date na ngayon?
Kuya, September.
Buwan ng wika, August yun, ma'am eh.
Hindi, late sila kuya nag ano. Humabol sila.
Ah, okay. Lagi ka ba sumasakay dun sa pilahan, ma'am?
Oo.
Lagi ka sumasakay dun sa pilahan?
Hindi kuya.
Ah, hindi.
Opo, maaga kasi ako maalis seven talaga.
Ah, ibig sabihin ngayon ka lang na late?
Ah, naglalakad na ako kuya.
Ah, naglalakad ka lang?
Opo.
Ah, so ibig sabihin na pilitan ka lang sumakay ngayon.
Opo, kasi late na.
Ah, kasi late na.
Opo.
<laughs> Yun ang dahilan, ma'am, kaya ako nag-free ride doon. Kasi marami nang late doon palagi eh. Ay, ang kagaya mo, ma'am. Late ka na din. <laughs> Kagaya yung isa, yung hinatid ko rin. Ah, late na din siya eh. Lagi kasing naiipon yung pasahero doon. Kanina ka pa rin sa pila, ma'am?
Ay, hindi po. Doon naman mabilis ang pila kuya doon.
Ah, saglit ka lang nagantay.
Opo.
Ah,
Pag maulan lang siguro, ma, ano po, mahaba yung pila doon.
ah, pag maulan. Bakit, bakit ganon? Pag maulan lang ma- mahaba pila?
Wala. <laughs>
Dahil walang rider na bumabiyahe kasi umuulan.
Hindi, mas meron naman po. Kaya siguro mas matagal sila.
Ah, okay. Nagets ko na. Matagal ang balik, balik nung ano, mga rider papunta doon sa pila.
Yung biyahe, opo, yung biyahe nila.
Kaya nangyayari, naiipon yung pasahero, no? Tapos pag pauwi, ma'am, sasakay ka, sasakay ka uling mo, ha?
Lakad lang, lakad lang. Lakad lang kuya.
Ala, nilalakad mo yon?
Opo.
Ang layo nun, ah.
Matagal po kasi biyahe ng bus
Ah,
kaysa yung lakad. Saka marami naman kasabay.
Ay, ganon?
Oo. Tapos okay na kayo maglakad sa hapon. Hapon na rin naman eh.
O sa bagay, kasi ka, kaya ako naghahatid ng mga papasok lang kasi may hinahabol na oras. Pero pagka yung mga pauwi na, hindi naman na sila malilate, di ba?
Hmm.
Kaya walang hinahabol na oras, naglalakad na lang. Naku ma'am, pagagalitan ka ng boss mo.
Naman, ngayon lang naman ako nalate.
Mabait siguro boss mo, ma'am, ano? Okay lang nalilate.
Hindi din. <laughs>
<laughs> Hindi rin. <laughs>
Dito ka ba nagtatrabaho, kuya?
Ah, dati nung ano, di pa ako vlogger.
Hmm.
Lagi kasi akong tanghali kong gumising eh.
Traffic pero nakamotor ka. <laughs>
<laughs> Kaya nga. Kaliwa. Tapos kanan.
Ngayon ka lang dito sa B G C.
Ah, hindi naman ma'am, kaso hindi ko pa kabisado lahat ma'am eh. Kasi ito, pabago-bago yung mga ano neto. Yung mga one way.
Ah.
Dati kasi yan, walang one way dyan nung, nung nasa ano pa ako, Angkas.
Oo nga po.
Tapos, kaliwa ma'am eh.
Apo kaliwa. Dito yung Bench Tower.
Okay. Ito yun ma'am ano? Okay. Malayo rin yung nilalakad mo ma'am ah. Ayan oh, two kilometers. Tapos, saan ka sa Pembo ma'am?
Sa may ano ko, Barangay Rizal.
Barangay Rizal?
Ah, ah. Yan, nagta-tricycle nagta-tricycle naman ako paakyat, kuya.
Oh, malayo pa yung Rizal.
<laughs>
Malayo pa yung Rizal ma'am dun oh.
Tricycle naman po pa, akyat.
Ah, okay.
Dito lang sa may market-market lang.
Ah, hanggang doon.
Ah.
Bench Tower. Okay.
Ay,
You're welcome ma'am, you're welcome.